Oh, game. Ready, get set, go.
Uy, ako na una!
Ah, oh, one na si Ryzen. Isa pa. Angat mo.
Ako na.
Oh. Eh, angat mo konti.
Ang point na siya.
Oh, one point pa din ako ah. Ah, bumaba ulit!
Ang daya mo kasi.
Hindi!
Itaas mo kasi ganun. Sa pinakataas.
Una ako!
Oh, angat mo ulit. Tingin kayo dito sa ano, cellphone. Oh, 1, 2, 3, go. Ram, tingin ka dito. Dito, Ram King.
Ah! Ako na una! Ako na una!
Ano? Ilan ka na?
Ano ba?
Oh, 2 na siya.
2.
2. 2, 1. 2, 1. Ah.
Ganito, ganito.
0-1 ako?
Ah, game.
Ayun! 3. 3. Ah, madaya ka.
Saan ba yung post na ito?
1 ka pa din.
1, 2, 3, go.
<laughs> Ako na una.
Oh, dito ko tumingin sa cellphone, Ram. Para nakikita ka sa video. Huwag ka sa salamin. Oh, game.
Ayan.
Ram King, 1, 2, 3.
4 na ako ah. 4.
Oo.
Huwag niyo hawakan. Oh.
4 pa din ako. Madaya ako.
Angat mo, Ram King.
Oh.
Ako. Dito sa cellphone titingin.
Bawal gumalaw.
Oo. Tingin dito sa cellphone. Pag hindi dito tumingin.
Mama, sa ano?
Dito sa camera.
Sa dito?
Oo. Oo. Game. 1, 2, 3, go.
Hindi naman nababa eh.
Sabi ko dito tumingin ha. Oh, sino una?
<laughs> Kuya.
Kuya.
Ilan ako? Pa.
2, ano na? 4, 3, 4, 2.
4, 2, 4, 2. 1, 5.
Hindi na, isa lang. O, sisigaw ng I'm the winner. Ganun o. Tingin dito. 1, 2, 3, go.
No. Ah, pangit mo.
Oh, walang hawakan.
Hindi, ako yung gusto niya.
Tapos sisigaw ng I'm the winner, ah.
Dito tumingin sa cellphone. Okay, dito tumingin.
Oh.
Ayan na, malapit na bumaba, Ram. Dali. Wag hawakan, wag hawakan.
Ano mo daya?
I'm the winner.
I'm the winner.
Di madaya siya eh.
Bakit?
Di baba niya.
Ay, wag mong bababa.
Ulit.
1, 2, 3, go. Bawal hawakan, ha? Dali, baba niyo na mukha niyo. Yan na, malapit na.
Sino?
Kayo, parehas. Walang hahawak, ha? Huwag kang dumikit dyan. Pandaraya yan. Dito tumingin para walang daya. Oh. Yan na. Walang hahawak, ha, kundi disqualified. Oh, yan na. Lapit na.
Sino malapit?
Sige, ayan na. Malapit na si Kuya.
Yeah.
Last na yan, ha.
Ah.
Galawin niyo yung mukha niyo.
Yeah.
Ayan, malapit na. Tapos sisigaw ng, "I'm the winner."
Ayo.
Huwag hawakan. Bawal hawakan.
Ano, baba?
Ayos si Mama eh.
O, sige.
Ma, baba ni Kuya.
Mama!
Huwag mo hawakan.
Ayos si Mama eh. Mama, ayos eh.
O. Galawin mo, ah. Ulo. Galawin mo, ah.
Ano, madaya?
Galawin.
Ayos eh.
Baba nga eh.
O, wag na. O, tama na.
Ayun.
Mm.